Magandang araw, mga kaalaman na hinog! Alam nyo ba na sa bawat segundo na lumilindol, ang inyong mga desisyon ay maaaring magdala sa inyo sa kamatayan o kaligtasan? Oo, sa panahon ngayon na sunod-sunod ang lindol dito sa Pilipinas, ang kaalamang ito ay maaaring magligtas ng inyong buhay at ng inyong pamilya. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko ang sampung dapat gawin pag lumilindol na siguradong magbibigay sa inyo ng pagkakataong mabuhay. Manatili at panoorin hanggang dulo, baka ito na ang magligtas sa inyo sa darating na malakas na lindol. Pang-una sa ating listahan, gumawa ng family reunion plan. Ano ang dapat gawin? Magtakda ng specific na lugar kung saan magkikita-kita ang pamilya pagkatapos ng lindol. Ang dahilan? Kapag nagkagulo, maaaring magkawatak-watak ang pamilya. Ang pagkakaroon ng predetermined meeting place ay nagbibigay ng kapanatagan sa lahat na magkikita-kita kayo sa isang ligtas na lugar. Ito ay nagbabawas ng panik at nagbibigay ng direksyon sa bawat isa. Ang payo ko? Pumili ng dalawang uri ng meeting place. one. Isang malapit sa inyong tahanan. Halimbawa, parke o bakanteng lote para sa minor emergencies. At two. Isang mas malayong lugar. Halimbawa, plaza o evacuation center para sa major disasters. Siguraduhin alam ng bawat miyembro ng pamilya, kasama ang mga bata, ang eksaktong lokasyon ng mga ito. Pangalawa sa ating listahan, huwag magpanic at mag-drop, cover, and hold. Ano ang dapat gawin? Agad na mag-drop sa sahig, magtago sa ilalim ng matibay na mesa at mag-hold sa paa nito. Ang pagpapanik ay nagdudulot ng maling desisyon. Ang drop, cover, and hold technique ay pinaka-epektibong paraan upang protektahan ang iyong ulo at katawan mula sa mga bumabagsak na bagay. Ang pag-drop ay nagliligtas sa iyo mula sa pagbagsak, ang pag-cover ay nagproprotekta sa inyong vital organs, at ang pag-hold ay nagsisiguro na hindi magalaw ang iyong panangga. Ang payo ko, sanayin ang inyong pamilya sa drop, cover, and hold technique. Magsagawa ng earthquake drill linggo-linggo hanggang sa ito ay maging automatic na reaksyon. Ituro ito sa mga bata at matanda sa inyong tahanan. Pangatlo sa ating listahan, huwag gumawa ng hasty exit o tumalon sa bahay. Ano ang dapat gawin? Manatili sa loob ng gusali hanggang sa tumigil ang pagyanig at ligtas ng lumabas. Ang dahilan? Ang pagtakbo palabas habang lumilindol ay lubhang delikado. Maaari kang matapilok, matamaan ng mga bumabagsak na debris o mahulog sa hagdanan. Ang mga labas ng gusali ay mapanganib din dahil sa mga bumabagsak na mga bubog, tiles at signage. Ang payo ko, kilalanin ang mga safe zones sa bawat kwarto ng inyong bahay, mga lugar na malayo sa bintana at may matibay na tabla. Dapat alam ng lahat ng miyembro ng pamilya kung saan ang mga safe zones na ito.
Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, huwag lumayo sa mga bintana at salamin. Ano ang dapat gawin? Agad na lumipat sa lugar na malayo sa mga bintana, salamin at mga mabibigat na kasangkapan. Ang mga salamin at bintana ay madaling mabasag at maging matatalas na bubog na maaaring tumama at pumatay sa iyo. Ang mga cabinet, libro, at mabibigat na bagay ay maaaring bumagsak at pumisa sa iyo. Ang paglayo sa mga ito ay nagbibigay sa iyo ng mas ligtas na espasyo. Ang payo ko, bago pa mang lumindol, siguraduhin nakasecure ang mga mabibigat na bagay at furniture sa inyong bahay. Lagyan ng safety film ang mga malalaking bintana upang hindi magkalat ng matatalas na bubog pag nabasag. Panglima sa ating listahan, isara ang mga utilities. Ano ang dapat gawin? Matapos ang lindol, isara ang main gas valve, water valve at patayin ang main electrical switch. Ang dahilan, ang mga gas leak ay maaaring magdulot ng sunog o pagsabog. Ang sirang water pipe ay maaaring magdulot ng baha at kontaminasyon. Ang electrical short circuit ay maaaring magdulot ng sunog. Ang pag-iwas sa mga hazard na ito ay critical pagkatapos ng lindol. Ang payo ko? Turuan ang lahat ng adult sa bahay kung paano i-locate at i-shut off ang mga main valves at switch. Maglagay ng appropriate wrench malapit sa gas valve para madaling gamitin sa oras ng emergency. Pang-anim sa ating listahan, gumawa at maghanda ng emergency go bag. Ano ang dapat gawin? Maghanda ng bag na may mga essentials na dadalhin agad pag-aalis. Ang dahilan? Kapag kailangan ng lumikas, wala nang oras para mag-impake. Ang go bag ay naglalaman ng lahat na kailangan para mabuhay ng ilang araw. Ito ay dapat nakahanda na at madaling makuha. Ang payo ko? Ang inyong go bag ay dapat naglalaman ng bottled water, non-perishable food, flashlight, extra batteries, first aid kit, important documents, N S O birth certificate, land titles, pera, medicines at whistle. Ilagay ito malapit sa exit door at suriin ang laman bawat three months. Pangpito sa ating listahan, huwag gumamit ng elevator. Ano ang dapat gawin? Gumamit lamang ng hagdanan para lumabas ng gusali pagkatapos ng lindol. Ang dahilan, ang elevator ay maaaring mag-power outage at ikaw ay maipit sa loob. Maaari ring mag-malfunction ang sistema at bigla na lamang bumagsak. Ang hagdanan ang pinakaligtas na daan palabas ng gusali pagkatapos ng lindol. Ang payo ko, kahit na ikaw ay nasa mataas na palapag, huwag gagamit ng elevator. Dahan-dahan at maingat na lumabas gamit ang emergency exit stairs. Tulungan ang mga matatanda at persons with disability sa inyong pamilya.
Pangwalo sa ating listahan, mag-inform sa text o social media. Ano ang dapat gawin? Mag-text o mag-post sa social media upang ipaalam ang inyong kalagayan. Ang dahilan, ang text messaging at social media ay mas reliable kaysa sa tawag sa telepono pagkatapos ng lindol. Ang pag-i-inform sa iyong mga mahal sa buhay ay nagbibigay ng kapanatagan at nakakatulong sa coordination ng rescue efforts. Ang payo ko, gumawa ng family group chat at mag-assign ng isang family member na magsesend ng update sa lahat. Gumamit ng simple at maikling mensahe tulad ng "Safe kami, nakikita-kita sa location." I-save ang mga importanteng numero sa inyong phone at sa isang papel. Pangsyam sa ating listahan, magsuri ng injuries at gawing priority ang first aid. Ano ang dapat gawin? Suriin ang inyong sarili at ang inyong pamilya para sa mga injuries at mag-apply ng first aid. Ang dahilan, ang mga injuries mula sa lindol ay maaaring magdulot ng malalang komplikasyon kung hindi maagapan. Ang pag-aalam ng basic first aid ay maaaring magligtas ng buhay habang naghihintay ng professional medical help. Ang payo ko, mag-aral ng basic first aid at C P R. Ang inyong first aid kit ay dapat kumpletos, may bandages, antiseptic, pain relievers at personal na gamot. Turuan ang bawat miyembro ng pamilya kung paano tumawag ng emergency services. At ang pangsampu sa ating listahan, maghanda ng out-of-town contact person. Ano ang dapat gawin? Magtalaga ng isang kamag-anak o kaibigan na nasa ibang lungsod o probinsya bilang contact person. Kapag nasira ang local communication lines, mas madaling makipag-ugnayan sa someone outside the affected area. Ang taong ito ang magiging central point of communication para sa buong pamilya. Ang payo ko, pumili ng isang responsable at laging available na kamag-anak. Ipaalam sa lahat ng miyembro ng pamilya ang pangalan at numero ng contact person na ito. Siguraduhin mayroon ding kopya ang contact person ng inyong family reunion plan at importanteng impormasyon. Mga kaalaman ng hinog, ang lindol ay hindi natin maiiwasan, ngunit ang trahedya ay maaaring pigilan. Ngayon pa lang ay planuhin at paghandaan na ninyo ito kasama ang inyong pamilya. Ang kaalamang ito ay kasing halaga ng buhay ng inyong mga mahal sa buhay. Ibahagi ang video na ito sa inyong kapamilya at kaibigan. Maraming salamat po at God bless.